Alam mo ba na ang mga salitang typhoon, hurricane, at cyclone ay iisa lang pala ang ibig sabihin? Oo, pare-pareho silang malalakas na bagyo, pero ang pinagkaiba lang ay saan sila nabubuo at kung anong wika ang ginamit para pangalanan sila. Isang araw, may tatlong bagyong nagkita sa gitna ng karagatan. Si Typhoon, si Hurricane, at si Cyclone. Nagtinginan sila sabay sabi ni Typhoon, "Uy, magkakamukha tayo ah." Tugon ni Hurricane, "Oo nga. Pero bakit iba-iba pangalan natin?" Ngumiti si Cyclone at nagsabi, "Tara, alamin natin ang ating pinagmulan." Ang mga dahilan kung bakit magkakaiba ang tawag sa bagyo. Una ay ang hurricane. Nabubuo ito sa Atlantic Ocean at Northeastern Pacific, malapit sa Amerika. Ang pangalan niya ay galing sa salitang huracan, mula sa wikang Taino ng Caribbean. Ibig sabihin ay Diyos ng unos o bagyo. Pangalawa ay ang typhoon. Nabubuo naman ito sa Northwestern Pacific, malapit sa Pilipinas, Japan at China. Ang pangalan niyang typhoon ay galing sa Chinese word na typhoon, ibig sabihin ay malakas na hangin. At ang pangatlo ay ang cyclone. Nabubuo siya sa Indian Ocean at South Pacific. Ang salitang cyclone ay galing sa Greek word na kyklos, ibig sabihin ay bilog, dahil umiikot siya na parang gulong ng hangin. Kaya pala magkakapareho sila, pero tinatawag lang ng iba't ibang wika at lugar. Ngunit paano nga ba sila nabubuo? Simple lang, init, halumigmig, at pag-ikot ng mundo. Kapag mainit ang dagat, lalo na kung higit sa dalawampu't anim na punto limang Celsius, nagsisimulang sumingaw ang tubig. Ang mainit at basang hangin ay umaakyat, lumalamig, at nagiging ulap. Dito nagsisimula ang embryo ng bagyong. Habang patuloy itong umiinit at umiikot, lumalakas ang hangin at bumababa ang presyon sa gitna. Dahil sa Coriolis effect ng pag-ikot ng mundo, ang hangin ay umiikot pakaliwa sa hilagang hemisphere at pakanan sa katimugang hemisphere, hanggang sa mabuo ang mata ng bagyo. Tahimik sa gitna, ngunit napakalakas ng hangin sa paligid nito. At kapag umabot na sa bilis na higit sa isang daan at labing walo na kilometro bawat oras, isa na itong ganap na typhoon, hurricane o cyclone. Ang limang pinakamatitinding bagyo sa kasaysayan. Una ay ang TyphoonTip noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam, ang pinakamalaki at may pinakamababang presyon sa mundo. eight hundred seventy millibars. Kasya rito ang buong Pilipinas ng ilang beses. Pangalawa ay ang HurricanePatricia noong dalawang libo't labinlima. May hanging umabot ng tatlong daan at apatnapu't limang kilometro bawat oras, ang pinakamabilis na naitala sa kasaysayan. Pangatlo ay ang Typhoon Nancy noong isang libo siyam na raan animnapu't Isa. Isa sa mga unang bagyong lumampas sa dalawang daan labinlimang milya bawat oras na hangin, kahit sinaunang panahon pa. Ang pang-apat, Typhoon Haiyan o Yolanda noong dalawang libo't labing tatlo. Ang pinakamalakas na tumama sa lupa dito mismo sa Pilipinas. Hindi lang lakas ang iniwan, kundi aral ng pagbangon at pagkakaisa. At ang panglima, Typhoon Ida noong isang libo siyam na raan limampu't walo. Tinawag na Kanogawa Typhoon sa Japan, na may hangin ding halos dalawang daang milya bawat oras at nagdulot ng matinding pinsala. Kaya sa susunod na may marinig kang typhoon, hurricane o cyclone, tandaan, iisa lang silang pamilya ng unos. Nagkaiba lang ng pangalan dahil sa wika at lugar. Ngunit lahat sila ay paalala na gaano man kalakas ang bagyo, mas malakas pa rin ang pag-asa at pagtutulungan ng tao. Hanggang dito na lang muna ang video na ito. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mo. Maraming salamat.